Ano okay? Ito po. Yan. Solid kalokal.
Yes.
Ingat, ingat. Ingat. Salamat kay Sir Pao sa pag-invite dito sa Tagpuan. Takoyaki from Terasa. Yeah, thank you po sa kanila.
Thank you po. Okay po.
So yun mga kalokal, uh, uwi kami sa Zambales ngayon. So yun, gamit-gamit ko ngayon si R F I. Kaya nandito tayo sa Geely Movers, yan. Ayun, nakikita nyo, kalokal, kalokal. Wow! Kala mo ilan nakapunta dito eh. So ito yung mga ano, mini G P ng ano, ng Geely. Zebra, Geely, Zebra, Extreme. Extreme one. Sana all nakalexin. Uy, Extreme one. Let's go, let's go. Bakbaka na to. Alam nyo na kung nasan tayo. Olongapo na to. Welcome to Olongapo City. What is up? Sheesh! Sarap dito. Ganda oh. Grabe. Kakaiba talaga dito mga kalokal. So papasukin muna namin yun doon. Titingnan namin kung anong meron doon. Habang maliwanag pa. Solid oh. Uy! Dudulas na. Ay, picture mo ako dito. Maganda dito. What's up mga kalokal? Ang ganda dito. Ngayon ko lang nakita ito ng malapitan. Kasi eto, itong lugar na to, dinadaanan lang namin to pag pumupunta kami ng Palauig or iba Zambales. Ang lugar na to is sa Botolan, Zambales. So yun yung kung makikita nyo yung tulay do- doon. Yan. Yun yung tulay. Diyan kami dumadaan. And then, ngayon ko lang sinubukan na pumunta dito. Ipasok yung motor si si R F I, yan. Napangalanan ko na pala siya, Drix yung pangalan niya, Drix, yan. Drix. Yan. So yun, naligaw kami dito. Parang ano eh, parang inaakit kami nitong bulubundukin na yan, no. Diba? Ang ganda. Oh. Sa mga nagtatanong po, uh, lahar po yan, lahar. Uh, galing yung lahar na yan sa Pinatubo, yan. Ganda. Ito yung nadadaanan nyo. Medyo hindi siya maayos. Pero okay na. Adventure na rin. Ang payapa dito talaga sa Zambales. Uh, yung mga ikakasal, prenup dito. Dito pwede maganda mag-video shoot. Solid oh. Next time, sama kayo sa akin pag pinuntahan ko to. Kapag i-explore natin yun dun. Hanggang dun.
Yan. Alis na kami dito kasi magdidilim na. Lilipat na kami ng pwesto. Punta na kami ng Iba. And baka bukas na lang kami mag-explore kung ano meron. Yun lang. Ah, meron din palang mga inn dito. Ayan, Travelers Inn. So, merong activities pala talaga dun. Meron din kapihan dito sa mga mahilig magkape. Yan. Pabagalan lang natin. Papakita ko sa inyo. Ayan oh. Out of nowhere. Oh, may kapihan din dito. Kopi Kubo. Oh, nakita nyo na, Kopi Kubo. So yun mga kalokal, dadalawin natin yung Kapitolyo ng Iba, Zambales. At balita ko eh, maganda daw dito ngayon paggabi dahil sa kanilang pailaw. Malalaman natin yan ngayon mga kalokal. Ito na siya. Ito na. Uy, ang daming tao mga kalokal. Ay, ang ganda nga. So yun, mga kalokal, ang ganda nga dito. So yun mga kalokal, andito ko ngayon sa Iba. Ay, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang mga pailaw ng Iba dito sa Iba, Zambales. And tingnan nyo naman yung Christmas tree nila dito, no? Sobrang laki. Ayan, no? And ang, yung mga tao dito nag-e-enjoy na sila, talagang Pasko-Pasko na dito. Kung makikita nyo, napakaraming tao, yan. So syempre maraming tao, mer syempre marami din nagbebenta dito ng mga pagkain or mga inumin, kagaya nito, yan. And hindi lang yun mga kalokal. Kung sa Kapitolyo merong mga pailaw, syempre yung munisipyo nila meron din. Ayan. Ito yung munisipyo ng Iba. Ayan, munisipyo ng Iba sa Zambales. And 'di ba napaka-effort ng mga ano, ng mga tao dito at meron silang mga ganito. Oh, shoutout yung mga tropa natin diyan, oh. Mga tropa yan. Oh. Shoutout sa kanila. Ayun oh.
Ah!
Ano pangalan mo?
Salahuddin Daud po.
Ikaw.
Abdul po.
Ikaw.
Abdul Rafi po.
Shoutout sa inyo.
Shoutout po.
May milk teahan dito eh. Ewan ko kung bukas pa. Eh, nakapunta na ako dito before. Maganda yung ano niya, ambience niya sa taas. Mukhang sarado na ata sila. So yun, bukas pa pala sila. So yun mga kalokal, nandito na kami ngayon sa terasa. So saktong-sakto, uh, galing kami sa biyahe and nagugutom na talaga kami. Actually, ganun talaga yung diskarte namin. Para hindi kami antokin sa biyahe, kailangan magutom kami. Kasi pag nabusog kami, doon kami antokin. Kaya yun. Sakto, dito na kami napunta.
Walang ko, nasaan yung cellphone ko? Saan ko nilagay?
Perfect. Takoyaki from Terasa. Goods na goods. Ngayon ko lang nakita yung takoyaki na ano kuya. Yung ganito, may gumagalaw. <laughs> Ngayon ko lang napansin.
Tapos na kami kumain, tinan nyo naman. Ubos. Grabe, nakakabusog pala yung tayo, takoyaki, no? Hindi ko alam na. Ganito po sa terasa pag ano, naka-on yung mga L E D lights, yung mga puting ilaw. Diba milk tea? From milk tea kapag na kapag busog ka na or inaantok ka na, meron <laughs> meron ding ano, may in din dito, ayun oh. <laughs> Ayun, oh. Pagka milk tea tapos, alam nyo na.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs> Joke lang. <laughs> Sa parking naman, walang problema sa parking.
Mhm.
Malawak yung kalsada, yan. Diba ang social? Nasa terrace ka pa, no? Dito ka nagmi-milk tea. Saan ka pa? Terasa ka na. <laughs> Yun, thank you po sa kanila.
Thank you po. Okay po.
So yun mga kalokal, uh, naipupuntahan tayo sa Masinloc, no? Naimbitahan lang tayo. So yun mga kalokal, eh, nandito tayo ngayon. Sa Masinloc naman tayo napadpad. Yan. So andito tayo ngayon sa pasyalan sa Masinloc. So kahit na ibang mga lugar sa Zambales pumupunta dito. Papakita ko sa inyo kung anong meron sa loob. Kung mapapansin nyo, para siyang mini Luneta, diba? So syempre mga bagets dito nagpupunta, mga nagti-TikTok. So ayan, Masinloc. So kaya talagang sobrang perfect yung ano dito, yung vibe dito. Kasi may dagat pa dito. So pwede kayo mag ano, mag picture picture. Ayun, ang lawak oh, kung nakikita nyo. Diba? Ang haba niyan. So ito yung seaside. So para siyang Manila Bay yung dating. Diba? Hmm. Tsaka ano, kalmado dito, kalmado ang dagat. So maraming mga TikTokers dito. Baka mapa-TikTok din tayo. <laughs> And next natin pupuntahan is yung tagpuan. So saan yung tagpuan? Baka dito yung tagpuan. Tagpuan, where are you? Feeling ko ito yun. Dito.
A few moments later.
Ayan, lumagpas na nga tayo. Feeling ko, di kasi nag-waze eh. Baka lumagpas nga tayo, men. Babalik tayo.
Eto pala. Yung tagpuan. Dito pala sa gilid. <laughs> Lumagpas pala ako. Ito, ayun, malaki yung parking lot dito. Hello po. Ang ganda pala dito, men. Oh, alam niyo na kung saan magkikita, ah. Sa Tagpuan. <laughs> So yun, uh, nandito na ako ngayon sa Tagpuan and balita ko dito, uh, masarap din mga pagkain nila. Tatanungin natin sila kung ano yung bestseller nila dito. Ano po pangalan niya, sir?
Ay, magandang hapon po, sir. Ah, Pau Pau po, sir.
Popo, si Sir Popo po. Ano po ba yung bestseller niyo dyan, sir?
Ah, ang bestseller po namin, sir, is ah, shawarma. Bali, na, bali naka-promo po kami ngayon. So, buy one take one po ang shawarma namin. Siling sisig po, binabalik-balikan sa amin, tsaka pares po.
Yeah. Ah, okay.
Tapos lagi, laging na-order din sa amin sa uh, bulalo tsaka sinampalukang baka.
Mm. Oh, may ano din pala.
Papaitan.
May bulalo din pala. Kompleto ata sila dito eh.
Yes, sir. Isa sa mga bestseller namin sa coffee, sir.
And meron silang pa-shawarma. Titikman natin yung shawarma nila. Ang sarap ah. Ay, sige po. Parang feeling ko tataba ako nito. Food trip challenge. So yun mga kalokal, uh, tapos na akong kumain and grabe nabusog ako dun sa sizzling na liempo. Yan, sarap. Lahat, lahat nung sinerve nila sa akin, ang sarap. Pwede kayo mag-order online sa page nila sa Tagpuan. Ito, ito. Yan. Order kayo dyan. Click niyo yung Tagpuan. Itatag ko rin siya sa ano, sa post ko or sa comment. Nandyan. Minsan din may mga pa-promo sila. Buy mga, buy, may buy one take one po ba?
Yes po, buy one take one and buy one take two.
Oh, may buy one take one and buy one take two. So yun mga kalokal, uh, tapos na ako. Alis na ako dito sa Tagpuan na yun. Salamat kay Sir Pao sa pag-invite dito sa Tagpuan. And kapag may time kayo, dalaw kayo dito sa Tagpuan. Solid. Yan. Thank you. So yun mga kalokal, meron na tayong ano, kasama mag-B M W.
Uy!
<laughs>
Yo, what's up? Sama ko si Guis Kalokal, man.
Oh, nakita ko bigla, yun, mag-B M W kami. Abangan na lang yung TikTok namin. Let's go! Tapos na kami mag-TikTok mga kalokal. Grabe, perfect naman yung step natin yung nakita.
Daming take, man!
<laughs> Shoutout kay Kuis. Ah, uh, Darcy, yun.
Darcy.
Darcy?
Dar.
Dar. Darcy. Shoutout kay Kuis Darcy. Yan, solid kalokal.
Yes.
Ingat, ingat. Ingat palagi sa biyahe.
Guys, ah, ingat sa pag-uwi.
Oh, salamat, salamat.
Ah, salamat.
Ah.
Ay. Ito, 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 ito. Ito po. Yan. Ingat, ingat.
Paano, ubos na natin sticker mo.
<laughs> Okay. Pero, oh sige, walang problema. Ano ka?
Okay, thank you, idol.
Sige, sige. Ingat, ingat. Ride safe. What's up, yo? Diyan lang, nag-ano. Nag-support, nag-support lang sa mga ano, mga lokal.
Aman, libre kita, merenda tayo, gusto mo?